Magandang klase din po mga partners, no? Magkano ito? Ah, G-Shock din, no?
Oo. Plus ano yan, replica. Ito, dalawa five hundred naman to.
Ito, dalawa pa ba?
Spider-Man, mga ganito.
Be? Ah, ganyan. Be? May, may discount ba kung sakali?
Oo, pagpunta na dito may mga discount naman kami.
May mga... Ni
Meron din kaming fish yung pang ano lang, wala.
ah, ito. one hundred.
Meron kaming G-Shock na class A na waterproof din siya, one eighty.
Ah. Saan ka matatagpuan?
Baclaran po dito sa may Rodriguez.
Eh, Rodriguez Street. Ayun po, guys, oh.
Yes.
Ayan.
Punta na po kayo dito sa mga panindahan, makakabili po kayo ng mura at mayroon tayong mga waterproof.
Ayan. Good morning, good morning sa mga ng buhay, no? Sa ating mga minamahal na mga viewers. Siyempre, ang ating mga solid kapakners, ha? Sa mga ng buhay. Ayan. Meron tayong sisilipin dito na uh, bintahan ng mga relo, no? At dito lang po ito sa may uh, street na ito, L R T na ito. May mga relo dyan. Titingnan natin kung magkano, no? Ayan, makakita kayo ng mga ano, one hundred. May lima bripante, oh. Lima isandaan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ito, relo, oh. one hundred relo, oh. Magandang klase din po mga partners, no? Ano to, sir? Michael Kors. Ayan, oh. Michael Kors yan, oh.
Oo.
Magkano?
Yan, three fifty.
three fifty daw ito, oh. Marami kayong mapagpipili ang relo dito kay Kuya.
Correct.
No?
Ay, malaki.
Oo.
Ayan.
Mga magkano ganyan?
one five.
one five daw.
Click ah.
Saan? Ito.
Oo.
Casio yun, oh. Magkano ito?
one four.
one four. Ayan, one four daw ito, ah.
Ha?
Pelong T V.
Pelong T V?
Oo. Okay lang i-vlog, ha?
Ah.
Ito Casio, ano to? Ah, G-Shock din, oh.
Oo. As ano yan, replica.
Replica rin. Magkano?
eight hundred.
eight hundred daw ito, oh. Uh, G-Shock. Pero water resistant na po, sir, no?
Oo, waterproof yan.
Ah, ma'am pala. Sorry. Ah, ayan, pasilan niyo po ang kanilang mga relo dito. Oh, ayan, maraming mga lata. Teta, matanong muna tayo dito. Yours natin.
Ito, dalawa five hundred naman to.
Ito, dalawa five hundred.
Oo.
Anong ano to? Casio?
Hmm.
Tama na siya, no?
Oo.
Ayan, no? Mga ganun, sir. Magkano?
one five. Yung mga Spider-Man, mga ganito.
Be?
Oo.
one five. Be, patingin.
one five yan.
Ano to siya din?
Water resistant.
Ayun, water resistant daw po ito, oh. one five, ang bigat, no?
Oo.
Pamporma, panalo na rin to.
one five, ayan. Spider-Man, magandang design. Puro Spider-Man, no? Pati yan, na gold, no?
Gold din, Spider-Man din.
Oo. Be. Oo nga, no? Ayun, no? one five din.
Mm.
Ayun, ganda, oh.
Rodriguez Street.
Eh, Rodriguez Street, ayun po, guys, oh. At makikita nyo, sir, dito.
Punta na po kayo dito sa mga panindahan, makakabili po kayo ng mura at mayroon tayong mga waterproof.
Ayan. Thank you, sir. Maraming, ayun, marami kayo mapagpipilian dito. Kung sakali, may, may discount ba? Kung sakali.
Oo, pagpunta na dito may mga discount naman kami.
May mga... Ni
Meron din kaming fish yung pang ano lang, one hundred pesos.
Asan?
Ito.
Ah, ito.
Oo. Meron klase din na waterproof din siya, one eighty.
One. Ah, okay. Dito naman, magkano, sir?
one hundred din dun, sir.
one hundred.
Ah.
Ano yan? Uh, water resistant din?
Oh, pwede siyang basahin, pwede siyang waterproof.
Okay. Ito, ganun din, di ba? Magkano yun?
Oh, one five yan. Ayun, five hundred yan dalawa.
one five din. Dalawa, five hundred. Pero guys, negotiable pa naman. Yung ulit.
Hanapin niyo lang si Aura.
Aura, eh, ah, matatagpuan?
Rodriguez. Aura E.
Eh, Aura, eh, Rodriguez Street, no?
Rodriguez Street.
Guys, so yung L R T, ano?
L R T.
Unahan lang sila dyan, no? Mobs lang kayo dito. Makita na po ang relo ni, ano. Sir, thank you. Doon na naman ako sa dulo.
Oh, sige.
Baka marami pa mga relo doon. Mga relo, yan. Dami relo, guys, oh. Oh, yan, oh. Ayan, puro mga relo yan. Pero, pipiliin natin, guys, dahil uh, merong iba rito ay uh, hindi po nagpapabidyo, no? Ah, relo, oh, mura-mura na. Sandaan lang, oh. Ito, guys, may sapatos din, oh. one fifty, no? Tara, move tayo, guys. Ayun, bisitahin nyo lang yun, yung relo ni, ano, ni Aura na yung pangalan niya, eh. Ah, sandaan lang kalatag, oh. Murang-mura na yun, overruns, no? Tara, guys, move tayo sa dulo. Apat, one eighty. Ah, matyaga ka mamili. Makakabili ka rito, no? Kung matyaga ka, makakapili ka ng magandang klase talaga. Ayan yung ano. Ito guys, may mga sapatos guys, oh. Ayun, may mga sapatos, oh. Ang dami, nakasabit. Magandang klase talaga.
Maganda guys, nakasabit lang. Oh. Sir, mga magkano ganito sapatos? Okay. Sapatos, sir.
Ayan, nine fifty.
nine fifty. Ayan guys, so nine fifty daw ito. Construction to. Gamit sa ano yung construction. Ayan. Ah, sir, thank you. Tara, post ito sa dulo. Dito, kapag, uh, ayan oh. Mga replica lang ito guys. Mga O E M, semi-original din. No? Oh. Marami ditong mabili, mga latag oh. Ito nakalatag lang guys oh. one eighty, oh, one eighty lang oh. Para, yan, nililira ito guys.
Kuya, pili na kuya, mura lang.
Oh, pwede tumingin. Pwede, <laughs> pwede mamili. Ayan guys oh. L R T lang ito, ilalim ng L R T. Ang dami kayo mapagpipilian dito guys, yan oh. Halos puro sapatos dito sa hilera na ito. Ayan oh. Puro sapatos yan oh. Ano, halos sapatos no. Halos sapatos dito. Pero mga original to. O E M kung tawagin. Ayan oh. Oh. Puro sapatos guys. Sapatos, mga damit. Marami kayo mabibili rito. Mga jacket guys oh. Gaganda no. Yung mga jacket oh yun oh. Jacket oh. Oh. Gandang klaseng jacket to. Kagawan. Ito oh. One way. One way.
Bargain. Ito guys, pambata guys oh. Maganda oh. Pambata no eh. Mura dito talaga to. What's up, man? Ito, fifty lang oh. Yan oh, apat sandaan guys oh, brief. Ito mga relo, mura. Ano? Hala, pinagagawa no. one fifty na lang kasi ano. one fifty, murang-mura na nga yan guys. Ito mga bag oh. Pang-travel.
Sa loob.
Dami guys oh. Pag makauwi na tayo ng Davao, dito rito. Pang ano no, pang travel no. Ay, ang dami oh. Halo. Eh, tatanong ko lang sir, magkano na eh?
One two.
one two? one two.
Ganda yan, rubberized. Pwede mo tupin yan, di na mabasag yan.
Rubberized na no. Hmm.
Sa Davao, ano na yan, nasa dalawang libo, sobra dalawang libo na.
Dalawang libo no.
Ganda yan doon, kaso galing yun dito, kaya mahal lang dating doon.
Ah. Uh, baka ta-travel nila no. Taga Davao ka? Ha? Ah.
Saya.
Bisaya gyapon? Ah, Bisaya gyapon. <laughs> Kaya mga dagko mo, malaki magkano ni?
One five.
Ah, one five.
Malaki na siya. May itim, may itim niya.
May itom siya no. Ayun. Grabe, dami daghan na yung mga bag dre no. Inyo na tanan re?
Sa nangamuhan lang.
Amo. Amo nimo ah. Oh, daghan guys, daghan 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 kay mapilian dito, oh. May mga pa-travel no. Ano maganda yun. Bag. Talagang ano, pang-abroad to eh. Oh. Ito kalaki oh. Kaya dako ba, pila man eh?
One eight.
one eight. Para beres sa Japon. Ayan. May pamabae din oh.
Kailan po? Hindi na.
Kaya mag, eh, parang ilang kilos to?
twenty twenty-five.
Magkano yung ganyan?
One six fifty.
one six fifty. Wala na bawas yun?
Meron pa po.
Magkano? Magkano sagad?
Yan. Ilan ba kunin mo? One four na lang. May ibang kulay ah.
Hindi ba ito nasira?
Kaya tupin mo yan, di siya nababasa.
Rubberized siya, rubberized.
Ah, maganda kahit ibalibag pala oh. Pag sa airport kasi binabalibag yan eh. Ah, laki. Maluwag sa loob oh.
So, pwede siyang hand carry. Pwede siyang ibaba. May ibang kulay ito sa loob, ma'am. May rose gold, may black, may silver.
Ito meron, kung ayaw nyo ganun, meron din ganito.
Magkano?
Magandang klase, sir. Hindi siya punta sa original. Ay, expandable, nalalakihan.
Pakita sa loob.
Nalalakihan siya.
Sa loob.
Ay, dalawa pala, ano yun?
Sit niya yan, sir.
Ah,
Buy one take one yan?
Hindi. Sit niya yan, pa-hand carry niya yan.
Ah.
Meron kasi customer hand carry lang hanap.
Pero kapag set, fix na yan sa one five?
Pag set, ma'am, iba ang presyo. two five na lang, sir, dalawa.
daming bag dito guys oh. Ito, lahat dito, mga ganito oh. Ito, pwede rin to, mga pang, pang eskwela no? Pang, <laughs> pang-aral ba sa school?
Tapos meron dito, sir. Yung sa ganito.
Pero pag ako talaga bumibili, maganda tong ganito.
Pag dalawa kukunin mo, bigyan ko na lang sa'yo to. two eight na lang. Magkano naman sa balik? Tawaran mo. Baka pwede. Dito, marami ko. One five na lang yan. Apat ko.
Pila may kwan niya? Pila may yang sagad? Hindi kaya gamay bababa.
Na, kapos ko.
Mahal, abin mo sa uban eh, mahal kayo ni. Di ba nga ni? Naman po dito, mahal dito. Sa may Pure Gold, pababa. Ayaw niya pa ganda.
Papabagin natin.
Mag-abroad siguro yun. Pila, ma, pila magina siya?
two five lang bigay ko sa kanya.
Sit na.
Oh.
Ay, maganda na. Pero, pero may bawas pa sana yun. O, sagad na yun. Sagad na.
Ah, pwede na. Marami pa namang ano, customer.
Marami pa yan.
Oo. Sige bye, salamat bye ha. Ano ba pangalan mo?
Ah, Roland.
Ah, Roland, no? Bisaya ka ba siya, Kuya Roland? Nagbablog kasi ako. Nagbibideo ba? Kuya Roland, salamat bye, salamat.
Salamat.
Oo. Dito na kayo guys, pag bumili kayo ng mga malita. Sa kanila, anong address dito? Anong address dito?
Baclaran.
Hindi, yung...
Super Mall.
Ha?
Baclaran Super Mall.
Hindi, anong, anong building to?
Baclaran Super Mall.
Baclaran Supermall? Ayan guys, no. Sila, si Abay, ang kababayan na to. Dito, mga maraming mga malita rito. Mga travel bag, mayroon sila dito. Makakabili kayo dito guys, oh. Sarap, maganda sa lang tawaran eh. <laughs> Ayaw talaga. Na, babalik yan, babalik yan.
Ah, babalik.
Ay, bye, salamat, bye.
Salamat.
Ah, sige. Yan guys, no. Puntahan nyo nga dito guys, sa kanilang pwesto. Baclaran Supermall kung tawagin. Tara. Let's go.